Taragis, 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 nagbayad na nga ang Taragis Takoyaki. Tama ba yung pagkabigkas ko, Taragis or Taragis? Pero anyway, nagbayad na nga sila ng one hundred K dun kay Manong na nagpatato ng brand logo nila sa noo niya. Quick recap lang kung ano nga ba yung nangyari. Kasi nga nagpost itong Taragis Takoyaki na kung sino daw magpapatato ng brand logo nila sa noo nila, bibigyan nila ng one hundred K. Kaso, ang nakalagay doon sa baba ng post nila, April Fool's Day. Pero alam naman natin, di ba, na hindi lahat alam yung April Fool's Day. At may mga tao talaga na sobrang gipit, sobrang laki ng pangangailangan na kahit ano kakapitan yan, kahit ano gagawin yan. So ito na nga, nangyari na, may nagpatato, kiniklaim niya yung one hundred K kaso hindi nga daw ibibigay kasi nga April Fools lang daw yun. Wala daw accountability yung Taragis. At parang nasermonan pa na sana daw ayus-ayusin yung reading comprehension. At based na rin no sa statistics ng Pilipinas, hindi naman lahat ng Pilipino marunong magbasa, magsulat. At dahil dito, ang dami nang nag-react dun sa post. Mga influencers, celebrities, vloggers. Nakawawa naman daw si Manong, ibigay na yung one hundred K. At ito nga, nag-post na ngayon lang sa page nila sa Taragis na pinuntahan na nila si Manong at ibibigay na nila yung one hundred K. Napakagandang desisyon nun to control the damage talaga na nagawa nung post nila. Kasi ang bilis bumaliktad, no? Kung una sabi nila hindi kami accountable. Tapos ngayon ito na, binabayaran na nila. Tapos may mababasa ka sa comments na napilitan lang. I think labas na tayo doon. Ang importante, nabayaran si Manong. At hindi lang yun nakukuha niya ngayon kasi marami pang gustong magbigay sa kanya ng pera, ng prizes, may T V, may tattoo removal, may extra cash pa. Anyway, ayun na nga, next year sa mga magbabalak mag-April Fools, marami namang ibang way na hindi ka makakaistorbo o makakadisgrasya ng ibang tao. Yun na nga, grabe talaga ang Pilipinas, no? April one pa lang, puro kalokohan na yung nangyayari sa atin. Kaya ang init-init sa Pinas eh. Sinusubok nyo si Satanas eh. Yun lang mga kamag-anak, kayo, anong reaction at opinion nyo sa issue na to? Let me know in the comments, okay? Let's go!